Wala pa akong ano, uh, <laughs> almusal. So, ayan. Saging almusal natin, yung saging na hinani nga saging ba, may akong almusal kay hilig man ko ani. Uh, sukat nagkasakit-sakit ko, mao na si ako <laughs> almusal. Kay mo almusal ba, kay mo libangan, uh, di ko mukha kuan. Magkakape lang ako. So, labas tayo ng bahay. Hmm, napakainit. So, na nagtrabaho. Ay, nagtrabaho. Video na.
Ayan. <laughs> Ay, gamay ako naglapang ang dobra. Yan, ano naman ka? Wala mo mo na ito.
So, malapit na silang matapos dito. Dito ito sa likod ng bahay namin. Init sa init. Eh. Mao na siya. Ito yung lugar namin dito. Sa tabi ng dagat. Yan. So, pasensya na kayo, hindi ako nakapag-upload ng mga engaging ng mga video. Kasi alam nyo naman, ah, nung isang araw pa ako dumating galing Cebu. Tapos ngayon, na uh, nagmula na nakasakit ako, doon na naputol, tapos pa isa-isa na lang yung vlog ko ng mga engaging. So, uh, mag-vlog din naman tayo ng mga engaging. Pinagsacrificean ko to dito, lahat ng lupa dito na bininta ng nanay ko sa ibang tao. Kinuha ko rin, humingi na rin ako ng pera sa kapatid ko. Namumurisyo ako. Kasi sayang naman kung tirahan ng ibang tao itong compound namin, lugar namin. Ay, ayoko kasi na may ibang tumira, kaya nagporsige ako kung paano ko makuha yung mga lupa na ibinita sa akin, ibininta ng nanay ko sa ibang tao. Ayan. Sayang naman kasi mga idol, may mga anak tayo. Sa susunod na mga henerasyon, ipama, ipamamana natin sa kanila, di ba? Siyempre matatanda na tayo. Yun. So napakainit, grabing init sa ngayon. Hindi ako mahilig kumain ng mga bungon, mga ganyan. Ang daming bunga ng mga idol. Punong-puno yung puno. Ayan, no? So napakarami talaga. Ayan. Pasok ko tayo sa bahay, napakainit. Nagtatambay ako dito, diyan sa misa na to, pag sa hapon. Ayan. Woo! Super init. Dito ako nag lalagay sa lamisa na to, nakaupo. Ayan dito. Bye-bye.